Ayan si Tan. Siya ay isang barista dito sa Barista Loft.
Nag-aaral pa lang kayo magkape.
Oo.
Kasi unang basement po ng kape, kulay talaga sa pag-aaral ng kape.
Okay lang pakita ka sa video, Tan?
Sir, malalaman nyo yan pag nag-sensory spark po kayo.
Sensory spark.
Sensory spark. Sensory, doon ihahasa yung palate nyo sa paglasa ng kape.
Okay. Okay.
Gamitin yung tubig, di ba sila gamitin yung tubig?
So tomorrow, hindi na siya magiging 38.2.
Hindi na po. Kumbaga, ika-calibrate po ng ni barista.
Ako mag-order ako ng isang pinaka-special na kape ninyo na talagang hindi ko malilimutan ang lasa. Pour over? Sige, gawin mo ako ng pour over. Ano ba ang mas ano? Sa espresso or sa ano?
Espresso. Try mo espresso.
Sa pour over?
Ang espresso po kasi is concentrated. Ang pour over naman, sir, mataas pa rin po yung caffeine content ni pour over kaysa sa espresso.
Pour over versus dito sa... Okay.
Tama yan kasi.
Kahit pa po concentrated to, kasi ito seconds lang po nagkaroon ng contact si tubig sa kape. Dalawang grind size yung ginamit ko sa inyo.
Okay.
Pansin mo.
So, tingnan natin.
Espino siya.
Silipin natin.
Espino.
Mas pino. The smell.
Nasa ko rin po to para maging ready yung vessel natin. Kasi
Bago ko ba iinumin, dapat mag-isip na ako ng kulay?
ganito pa lang po, pag inamoy nyo pa lang po, isip po kayo ng kulay.
Okay. Tapos na ako mag-isip ng kulay. Alam ko hindi si Tan umihinga. Certain grams of water. Grams ba ang tawag dyan, Tan?
Yes po, may oras po at saka may gilid po.
Imagine. So, yun.
Si Dads yung nag-ano.
Talagang, talagang masusing binubusisi ang bawat patak ng water para lumabas ang tunay na lasa ng kapeng ito. May naisip na akong kulay, i-compare ko yung lasa sa naisip kong kulay ng mga nandito sa kanilang colored wheel.
Wala po, wala. Wala po. Oh man, smell.
Oh no! Naamoy ko na kaagad yung color na naisip ko dyan. That's it.
Scent tone po.
Yeah.
Slurp nyo lang po yung paglasa ng kape mo. So, slurp nyo po. Ganun lang po.
Yeah. Thank you so much, Tan. So, kailangan ko muna ng tubig para mahugasan ang aking dila.
Thank you very much. Yes, sir.
Tan, sabayan mo ako sa pagsip ng kape. <laughs>
Kuha na lang kayo ng ice, sir.
Oh my God! The color na nasa isip ko kanina dahil dito sa Scentone, natikman ko nga sa lasa ng kapeng ito. So malaki pala ang naitutulong nito para mas lalong ma-prepare ang mind mo kung ano talaga ang nandoon sa kape. Tan! Perfect! So guys, kung nakikita nyo, ito yung Barista Loft. Okay, coffee, tea, bistro. Ayan.
Ayan, Barista Loft. Ito siya. Ganito siya kalaki. Welcome to Barista Loft. So, dito, ano tayo? Mag-uusyoso tayo kung ano ang meron sa loob, kung ano-ano ang technique ng kanilang ginagawa dito sa masasarap na kapeng ino-offer nila sa Barista Loft. Right. So, yun ang papasok sa loob. Natin.
Yan, brown. Kung ano yung mga naamoy na kulay, kung ano yung naamoy nyo na kulay brown. O, hanapin nyo doon.
Alright.
Same din po as pag nalasahan nyo yung kape.
Same lang pag nalasahan yung kape.
Opo, ganyan. Tingin lang po kayo ng kulay. Unang kulay na pumasok sa isip nyo, convert nyo into foods, into drinks. Hanapin nyo kung tama o mali po kayo.
Ooh. Pag sinabi nating enzymatic,
Enzymatic, sir. Kumbaga sa color po kayo magbe-base, tapos iano nyo siya.
so ibig sabihin, itong kulay green na to sa enzymatic, paprika, ginseng, mushroom, pumpkin, tomato, yan all the flavor na yan, doon yun sa ano?
Yes po. Sa kape, sir. Yan po kasi yung nalalasahan ng mga halimbawa nag-roast or nag-ferment ng kape. Kumbaga, ni-roast ko po, tinikman ko. Pagtingin ko is, nag-isip ako, halimbawa, kulay green.
Mhm.
Lasa siyang cucumber. So, yung cucumber, kulay green. So, kinonvert ko na siya.
Ah, okay.
<clears throat> Ganun po. Kumbaga, orange.
Hindi ko pa.
Pagtingin ko, lasa siyang, kulay orange yung naisip ko. So, orange. Isip ako ng mga foods or drinks na kulay orange.
Eh, yun ang mariretain sa utak ko na lasa.
<clears throat> Hindi sir eh. Depende po eh.
Ano?
Kanya-kanya tayo ng preference sa kape.
Okay.
Kumbaga, nag-inom kayo ng kape. Pag inom nyo ng kape is pag ano nyo po, halimbawa nag-aaral pa lang kayo magkape.
Oo.
Kasi unang basement po ng kape, kulay talaga sa pag-aaral ng kape. Isip lang kayo ng kulay lang muna, huwag nyo muna rin yung lasa.
Alright.
Kulay lang. Diba? Kulay orange. So, hanapin natin dito kulay orange.
Okay.
Tingnan natin yung mga kulay orange na yan. Ah, okay, ito yung nalasahan ko, lasang jasmine. Ah, lasa orange, ganun-ganun pala siya.
Alright.
Ganun part pala ng kape yung nalasahan ko.
Ah.
Brown, chocolatey. So, kulay brown. Hanapin yung kulay brown. Ah, chocolate, ganun.
Mhm.
Vanilla, ganun. Ganun po yung ano ng kape.
Iyon ang kanyang science ng kape. Dito.
Opo.
Kung mayroong sa.
SCA po kasi ito eh. Nation, ano po to? Buong mundo po yan yung ginagamit nilang standard basement. Ano ng kape. Sa mga nag-aaral ng unang pag-taste at pag-notes ng kape.
Alright.
Yung kape po kasi may kanya-kanyang notes yan. Kumbaga, sa amin po, as barista, sanay na kami. Kumbaga, Ethiopia po, Ethiopia, more on floral and fruity.
Oo.
Philippines, more on nuts, yung lasa ng kape. Or on the dark side.
Okay.
Ganun po, kumbaga. Sa ibang bansa, the highest po na na lugar, mas fruity notes po yung lasa ng kape.
Try ko nga yung salted na, pre. Hot ah. Salted na hot po.
Malalamig na lugar, mas fruity, mas stone fruit, mas berries.
Ano yung gamit yung beans, pre?
Okay lang pakita ka sa video, Tan? Hindi.
Sa ating blend po, 50% po ng
Okay lang?
Okay lang sir.
mocha po, then 50% po ng salted caramel.
<laughs> Ayan si Tan. Siya ay isang barista dito sa Barista Loft.
Ah, halo. Opo.
Ayan.
Sige, try ko nga. Salted caramel.
Isa akong coffee enthusiast. So, nagre-review ako ng mga coffee sa iba't ibang bar. Isang content creator ako. Pero ang tinatarget ko yung sa kape. So, iba't iba yung explanation sa iba't ibang coffee. Pero interesting ako doon sa mga sinabi mo, Tan.
Yes, sir. Sir, malalaman nyo yan pag nag-sensory spark po kayo.
Sensory spark.
Sensory spark. Sensory spark means po yung siya yung dun ihahasa yung palate nyo sa paglasa ng kape.
Okay. Okay.
Pag-amoy ng kape, parang mga organizer nyo,
Oo.
Yes, tama yun.
bubuhangin. Yun po yung standard.
Kasi sensory, ano?
Kaya, kape para sensory.
Pero sumasali din kayo ng mga tournament, art latte.
Yes, sir. Actually, nakailang competition na rin po kami sa loob. May mga champion at trophies na rin po kami doon.
Oo.
Kaya nga.
Di ba pag mga binabato na beans, dapat alam niyo kung ano yung coffee.
Yes, sir. Depende po kasi sa roast yan eh. Roast age, roast profile ng kape.
Oo. Kaya dapat ito yung pinaka...
Depende rin sa gagamitin yung tubig. Depende sa gagamitin yung filter. Sa ano lang siya i-combine para mapalabas niyo yung complex or kung ano yung goal nyo sa kapeng titimplahin. Specialty coffee shop, sir, usually, dapat po alam niyo yung mga barista. Kasi minsan po may mga customer nga po na kumbaga
Correct.
Yes, tama.
mga first timer or napapatanong, kailangan alam po natin yung mga barista.
Mm. Kaya nagtaka ako.
Kasi iba po magtataka, ano to, ba't may color wheel dito?
Kaya nga, sabi ko, kailangan ko ba itong ano, ikutin?
Pero ito kabisado ko na to. Kabisado ko na to lahat.
Tapos dito sa sugar browning naman, same pa rin. Na ibig sabihin, kapag makaisip ka ng brown, bago ka magtikim ng, oo, ano ba yung mga brown, ng mga pagkain na brown?
Opo, ganun po, isip niyo. Opo, yun, maisip niyo po, ano po ba yun?
So maiisip ko, oo.
Convert nyo lang. Tapos hanapin niyo na po dito, ah, okay, ito pala yung nalasahan ko na kulay brown na sinasabi niyo.
Iko-convert ko lang. Ah, alright. So yun. Vanilla, butter, mocha, honey. So yun naman siya. Pero yung pagka-color niya, ito ay yung strong ng lasa.
Opo, yan po yung pinaka-nalasahan, nalasa sa kape.
Oo, oo. So ibig sabihin, kapag itong medyo light ang pagka-color nitong yellow na lime, so very light din yung lasa na mafe-feel ko.
Kumbaga, siya po yung notes ng kape. Hindi naman, sir.
Hindi naman.
Kumbaga, pero opo, may slight lang din po ng hint, hint lang.
Oo.
Kung tawagin, kumbaga, hint of lemon, hint of berries.
Okay.
Hindi naman po porkit sinabi na berries talaga.
Okay.
Kasi yung berries talaga yung malalasahan mo sa kape.
Oo, berries.
Siyempre sir, kape, karakteristik na kape, pait, asin.
Correct.
Hindi na natin kayang alisin yun doon. Kumbaga tayo as barista, pinabababa lang natin yun.
Mm.
Kumbaga, ginagawa lang natin complex yung lasa ng kape. Or depende po sa preference kasi ng inom.
Alright.
Kumbaga sir, magkaiba tayo ng preference eh.
Okay. Mhm.
Pero masarap sa akin, hindi masarap sa inyo. Masarap sa inyo, hindi masarap sa akin.
Alright.
Kumbaga kayo, mahilig kayo sa nutty side.
On dark side.
Mm.
Ako naman mahilig sa mga fruity side. So magkaiba po tayo. So pag nag-order po si customer, tatanungin ano po preference niyo sa kape.
So kapag Okay.
Doon po kami mag-a-adjust.
Pero eto tol,
Kumbaga sa temperature po.
Oo.
may isa akong concern dito. Paano yung pag yung coffee nyo na siguro one day na bago ma-expire? Anong calibration ang ginagawa nyo doon?
Actually sir, hindi kami nagpapaabot sa mga ganong kape eh. Kumbaga, sige, sabihin natin sir, yung kape talaga may peak day siya eh.
Yeah, tama. Oo.
Pag mag-i-stale na yung kape, mas ano tayo sir, mag-pioneer lang tayo ng konti. Kumbaga, hahabulin natin yung notes ng kape.
Ah,
Kasi sir, unang nawawala sa kape, mga magagaan na notes, mga floral notes. Kaya po may daily calibration kami sir. Hindi kami, ito po yung calibration namin for today. Kumbaga, dyan po namin nakuha yung pinakamasarap na site ng kape. Sa ganyang time, ganyang yield, doon po namin siya nakuha. So, daily po, calibration kami. Kasi sir, daily, nag-age yung kape.
oo.
So, kumbaga, 32 point, 38.2 kami ngayon, 26 seconds. Bukas, wala na kami sa ganyan, or bukas nandiyan pa rin yung masarap na part. Kaya in the morning, sir, yan muna yung una namin kinukuha. Yung 32, yung 38.2, 26 seconds. Diyan muna kami magbe-base. Pagka sa time na hindi masarap, doon po kami mag-a-adjust kung magpapain ba kami or magko-course kami.
Yeah.
So, hanapin po ulit namin yung timpla ng kape kung saan siya masarap.
Yun. Isa rin yun sa, lagi mo natandaan yun, Ron, sa isang barista na oh, maganda talaga pag calibration. Tapos, pag yung amoy pa lang, di ba? Isa na ito. Kahit anong iba to sa yung beans, dapat alam na alam mo yun.
Saka sa roast profile.
Roast. Importante yun.
Magkakaiba po kasi ang roast profile ng kape. May light roast, medium light, dark, really dark, ganun po.
Minadepende din ba sa ano, sa coffee yung pagka-calibrate doon sa tagal o sa init? Ano yan, naiinit ba o sa pagka-roast?
Alin po?
Eh, yung beans na sinasabi mong 32.2 to 36.
Ano po? Yan po yung, ibig sabihin po ng 26 is 26 seconds.
Yes.
38 ml po yung out namin, yung namin sa KP.
Oo.
Ah, I see.
Yan po yung part na masarap yung kape na.
Tama.
Diyan na po
Alright.
Kumbaga, ayun yung tamang
namin nakuha yung,
Dito sa particular na ano, diyan sa particular na beans na yan.
grind.
opo, bukas iba po yan or yan pa rin.
Bakit mag-iiba?
Sir, hinahanap nga po namin yung pinakamasarap na part ng kape. Kasi, kumbaga ito po, maghapon niya nandyan. Or
Oo.
Oo.
2 hours na siya nandyan. So, nagbigas na siya.
Ah, okay.
Kumbaga, nawawala yung
Opo, bumababa. Nagbigas siya or nag-age siya.
So alin mas masarap na kape na itimpla na galing dito sa ano, sa beans na yan? Iyan bang number nila 38.2?
O, sa araw na to po, sa araw na to, dyan namin nakuha yung pinakamasarap na part ng kape.
Okay. So anong particular na coffee ang pwede niyong i-offer sa akin na ang sarap ng 38.2 to 30?
Sir, ito po ang beans na to. Yan po yung nakalagay na yan.
Yan beans.
Yan po yung kinalibrate nung morning, kinalibrate open, or kinalibrate namin ngayong araw na to. So, lahat po ng lalabas na kape, hot, dyan po kami kukuha. Yan po yung susundin namin oras, yan yung susundin namin time.
Okay.
Once na bumaba kami dyan or tumaas kami dyan, nag-iiba yung lasa.
Alright.
Wow! So well said. So yun.
Dami tayo natutunan ngayon ah.
Salamat, Tan. Ang dami namin natutunan dito, ha? So sige, bigyan mo ako ng... Ano yan ang order mo? Galing din yan dyan sa 38.2 to 36.
Opo, yan po yung espresso for today namin. Isa, 50% Ethiopia Sidamo and 50% Mount Apo. Roasted by Good Cup po.
Okay, yung beans ninyo, imported ba yan?
Half po.
Half.
Half ng Ethiopia, 50% ng Ethiopia, 50% po ng Mount Apo.
Okay. Mount Apo.
Apo.
So ibig sabihin, local beans na pinagmix ninyo pati yung from Ethiopia.
Tsaka ano po, mix. Sariling blend po siya namin. Yes po. From Ethiopia po yung 50%, from Apo po yung 50%.
Okay. So ibig 50%. Ibig sabihin, kalahating sako ng Ethiopia, kalahating sako ng...
Yes, sir.
Okay. So imimix niya together.
1:1 ratio. Yes po, 1:1 ratio.
Ooh. So tomorrow, kapag halimbawa, siyempre bababa na yung, ano tawag natin dyan? Sa calibration.
Calibration po.
Kasi yung scent ng kape, nag-iba na dahil nandiyan na siya sa loob, hindi na siya magiging 38.2.
Hindi na po. Kumbaga, ika-calibrate po ng ni barista or ika-calibrate ko sino man pong mag-opening sa amin.
Okay.
Ika-calibrate niya na titikman niya po yung kape.
Every day.
Every day po.
Every day yun ginagawa.
Morning po from the start, pag ready na lahat, ito rin po yung target niya ng una.
Okay.
Diyan niya po titikman kung naging consistent ba tayo sa lasa na ito pa rin yung time, yung yield. So yun pa rin susundin. Pero pagka bumaba yung quality ng lasa, may nawalang notes or hindi naging ganun ka-complex yung kape, babaguhin niya either mag-coarse siya or either mag-fine siya.
Either mag-course.
Coarse or mag-fine. Opo, or mag-fine. Mag-fine po. Mas, opo, mas pino or mas ano.
Mag-fine ng kanyang ano, ng yes, yung grind, yung pagka-grind.
Yes po, ina-adjust po kasi.
Kasi may tinatawag na medium coarse, tapos may fine coarse naman.
Yes po. May fine po tayo, medium coarse at coarse.
Oh, okay.
Yun po, doon siya mag-base, kumbaga bumaba na yung quality ng lasa. So hindi niya na po yung susundin. Magkakalibrate siya ng panibago. Titikman niya lang po yan as a baseline. So ito yung nalasahan ko kahapon or ito yung nalasahan natin kahapon. Kailangan mo siyang habulin kung saan yung pinakamasarap na part ng kape. Saan time, saan yield, siya masarap.
Okay. Ako mag-order ako ng isang pinaka-special na kape ninyo na talagang hindi ko malilimutan ang lasa. Na kapag matikman ko yung kape na yon, isang tatak hot.
So, ano po ba? Espresso po ba or pour over?
Pour over? Sige, gawin mo ako ng pour over. Ano ba ang mas ano?
Hindi, espresso.
Sa espresso or sa ano?
Try mo espresso.
Sa pour over?
Ang espresso po kasi is concentrated.
Yes, oh.
Okay.
Ang pour over naman, sir, is,
Yung ito nga, yung ginawa sa'yo sa UCC.
Yung ginawa sa akin sa UCC.
opo, ito po, kumbaga slow bar po siya, slow drip. Pero mas mataas pa rin po yung caffeine, mas mataas pa rin po yung caffeine content ni pour
Oh, sige, yan na lang. Yan na lang pala, yan na lang.
Pour over versus dito sa...
over kaysa sa espresso.
Okay.
Tama yan kasi.
Ay, kahit pa po concentrated to, kasi ito seconds lang po nagkaroon ng contact si tubig sa kape.
Alright.
Ito po ay minuto na nagkaroon ng contact ang tubig at ang kape.
Okay. Sige.